What's up mga kasolo? Ayan. So nagbubutas tayo ngayon ng ating gagamitin doon sa ating oil kalan. Ito daw yung sikreto para maging ano siya, blue flame. Yan. 1.5 mm. Napakaliit. Ito yung diferensya ng yan. 1.8, 1.5. So ito 1.5. At ito naman yung 1.8. Kung mapapansin nyo, may butas na siya, 1.8. So try naman natin dito yung 1.5. Kasi naputol, halos naputol na natin lahat yung 1.8 eh. So try natin butasan ito. Hirap, tigas. So, walang nangyayari. Ano ba yan? Parang walang nangyayari. Palitan natin ng iba. Butasan siya. Ay, nabutasan siya. Sana tuloy-tuloy. Ang ginawa ko kasi dito, kaya nahirapan ako. Mapapansin nyo, meron pa akong hindi nabutasan. No? Ang ginawa ko kasi dito sa bandang baba, nasa ano siya, 2 cm yung taas niya. Pa-slant yung apat. Tapos yung apat naman diretso. So nahirapan ako sa pa-slant.
Yan. Ay, naputol na naman siya doon. Doon ako nahirapan. Kung napuputol kasi siya, naiiwan siya sa butas. Yung napuputol. Kaya nahirapan na akong tanggalin yung naiiwan. Kaya nahirapan din na akong butasan. So hindi ko alam kung ano gagawin ko doon. Hirap mabutas pala nito. Maubos na naman natin tong bala nito. So ang mangyayari ngayon, hindi muna natin yung bubutasan. Kasi nga mahirap butasan. Kaya lipat tayo sa iba. Hirap. Kaya dapat nakatapat siya eh talaga eh. Pero kahit na ganun, mahirap talaga.
Oh no! Oh no! Oh no!
Ay, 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 ang hirap mong butasan. Putol na naman, sa pang-apat na tayo. Kasi ang mangyayari nito pag nahirapan ako dito sa pagbubutas, yung ano na gagamitin natin, 3 mm na talaga. Kasi wala eh.
Oh no! Oh no! Oh no!
Isa lang yung nabutasan natin ah. Pang lima na yata ito. Wala na. Wala na talaga. Hindi siya naputol pero napudpud na siya. Ay, napudpud na. Pang-anim na pala yun. Ito, apat na lang natira.
Tatlo na lang. <laughs> Ay, nako, tatlo na lang. Ang liit kasi oh. Parang karayom lang siya. Dalawa na lang. So mahirap siya. Ito kasi ang dami kong nasayang na bala oh. Puro putol na yan. Last. Lalong mahirap siyang butasan kasi may mga naiwan ng ano to eh. May mga naiwan ng bala sa may butas niya. Yung mga naputol. Ano, naiwan na naman yun. Naiiwan siya. Kahit na anong ingat. Kasi lalo naman siyang hindi mabubutas pag hindi mo pinwersa ng konti. Kaya napapanood ko magagaling yun. May magagaling magbutas. Tsaka makapal tong ano, ginamit nating bakal na to. 3 mm to eh. Ay, 3 mm. Wala na. Yan oh, hindi pa nabutasan yung isa. Hirap pala butasan. Subukan natin yung ano, 2 mm. Bili tayo. Kasi wala, ubos na yung bala natin. Yan, ganyan daw. Hindi kaya yung ano. Kasi dapat 1.8 o 1.5. Tapos yung butas niya dapat hindi magkatapat. Medyo gitna mo dito sa taas. Ito sa baba ito. At yung walong butas niya salitan din. Diretso tapos pa-slant. Yung isa tapos diretso, pa-slant, diretso, pa-slant. Dito naman sa taas, puro diretso na yan. Kaso ang hirap butasan. So wala, hindi kaya. So try natin yung mas makapal. Piruin mo yan, no? 3 mm yan. <laughs> Ang kapal. So yan mga kasolo. Try natin yung ano, bili muna tayo ng bala na 2 mm or 2.5 para mas makapal ng konti. So field ang ating pagbutas. Ubos yung bala eh. <laughs> Ciao mga kasolo. Peace out. Field.